Sa lesson po na ito ay pag-aaralan natin ang patungkol sa ating lesson 1, which is bakit nagkatawang tao si Jesus. Para sa atin kasi na mga mananampalataya, hindi sapat na alam natin na nagkatawang tao lang ang ating Panginoong Jesus. Dapat nauunawaan natin bakit nga ba ito ginawa ng ating Diyos. Bakit nga ba nagkatawang tao ang ating Panginoong Jesus? Kaya tignan po natin yung ilang mga dahilan dito, bakit nagkatawang tao ang ating Panginoong Jesus. Unang dahilan po dyan is upang tuparin ang kautusan. Kung mababasa po niyo sa Old Testament, sa New Testament na binanggit na ang ating Panginoong Jesus, siya mismo ang fulfillment ng Old Testament. Siya mismo ang fulfillment ng law. Matthew chapter 5 verse 17. Huwag ninyong isipin na naparito ako upang ipawalang saysay ang kautusan ni Moises at ang isinulat ng mga propeta. Naparito ako upang tuparin ang mga ito. Ang ating Panginoong Yesus, siya ang nag-fulfill or siya lamang yung nakagawa dun sa may law. Siya lamang ang bukod tanging nakasunod dito. Walang kahit na sinong tao, maging si King David, ay hindi niya nasunod ang patungkol sa law of Moses. Maalala niyo si King David mismo, siya ay nangalunya. Pero ang ating Panginoong Yesus, natupad niyang mga ito. Nagawa niya ang lahat ng mga ito. Ang ating Panginoong Yesus, siya ay namuhay ng perpekto. Okay? So, sa pagkakatawang tao ng ating Panginoong Yesus, siya ang naging katuparan ng mga propeta doon sa may Old Testament. At ang kanyang kamatayan mismo, tinupad niya yung mga tinatawag natin na ceremonial laws. Sa mga ceremonial laws kasi sa Old Testament, mapapansin ninyo na sila ay naghahandog ng mga hayop para sila ay malinis. Okay? So, ang ating Panginoong Yesus, naghandog din siya. Pero sabi sa may Hebrews, hindi dugo ng hayop ang kanyang dala, kundi ang sarili niyang dugo. So siya mismo, siya ang nag-fulfill ng tinatawag natin na ceremonial laws. Pangalawa, upang tawagin ang mga makasalanan at manumbalik sa kanya. Sa Mark chapter 2 verse 17 ay binanggit na, naparito ako upang tawagin ang mga taong matuwid sa kanilang sariling. Naparito ako hindi upang tawagin ang mga taong matuwid sa kanilang sariling paningin, kundi ang mga makasalanan. So ang ating Panginoong Yesus, naparito siya para abutin tayo. Dahil tayo na mga tao, lahat ng tao ayon sa Bible ay sinasabing makasalanan. Yun yung sinasabi ng Romans chapter 3 verse 23. At ang ninanais mismo ng Diyos sa pagtawag niya sa mga makasalanan is tayo ay magsisi. Yun ang sinabi ng Matthew chapter 4 verse 17. Na ang talagang ninanais ng Diyos ay walang iba kundi maligtas ang lahat ng mga tao. Pangatlong dahilan kung bakit naparito ang ating Panginoong Hesus, para tubusin ang mga tao. Ang kasalanan sa Bible ay inia-address bilang pagkakautang. Okay? Kaya nga sinabing for the wages of sin is death. So tayo po, meron tayong pagkakautang. At yung pagkakautang na yun ay kailangan natin itong bayaran, kailangan natin itong tubusin. Pero ang problema natin, walang kahit na anumang bagay sa mundong ito, walang kahit na anumang yaman, walang kahit na anumang effort ang siyang makakapagtubos sa atin mula sa ating mga pagkakasala. Ang tanging may kakayanan lamang na gawin iyon ay walang iba kundi ang ating Panginoong Jesus. Marcos chapter 10 verse 45. Sapagkat kahit ako na anak ng tao ay naparito sa mundo, hindi upang paglingkuran kundi upang maglingkod at magbigay ng buhay para matubos ang maraming tao. So sa Mosaic Law, ang pagtutubos ay ginagawa sa pamamagitan ng tinatawag natin na animal sacrifice. So para every time na meron silang nagagawang kasalanan, ang ginagawa nila ay naghahandog sila ng mga hayop bilang kabayaran ng kanilang mga kasalanan. Pero sa atin po, sa panahon natin, ang nagbayad at ang umako ng lahat ng ating mga kasalanan ay walang iba kundi ang ating Panginoong Jesus. Siya ang pinarusahan, siya ang namatay instead na tayo. Kaya siya ang tumubos sa atin mula sa ating mga pagkakasala. Hebrews chapter 9 verses 12 to 14. Minsan lang pumasok si Kristo sa pinakabanal na lugar at hindi dugo ng kambing o ng guya ang dala niya, kundi ang sarili niyang dugo. At sa pamamagitan ng kanyang dugo, tinubos niya tayo sa mga kasalanan natin magpakailanman. Ayon sa kautusan, kung itinuturing na marumi ang isang tao, kailangan siyang wisikan ng dugo ng kambing at toro at ng abo ng guya para maging malinis. Verse 14. Kung nakalilinis ang mga ito, di lalo na ang dugo ni Kristo sa pamamagitan ng walang hanggang banal na Espiritu. Inialay ni Kristo ang sarili niya bilang handog na walang kapintasan sa Diyos. Ang dugo niya ang lilinis sa ating puso't isipan para matalikuran natin ang gawaing walang kabuluhan at paglingkuran ang Diyos na buhay. So, malinaw ang sinasabi dito Na sa Mosaic Law, meron talagang paghahandog, meron talagang tinatawag na blood sacrifice. At ang ating Panginoong Hesus, siya ang naghandog. Pero nung naghandog siya, hindi niya dala-dala ang dugo ng hayop. Ang dala niya ay walang iba kundi ang sarili niyang dugo. Dahil ang resolve na nagagawa ng dugo ng hayop ay temporary lamang. Kaya nga ang high priest, yearly siya na nagsasacrifice. Yearly siya na pumapasok sa Holy of Holies para maghandog ng blood offering. Pero ang sinabi dito na ang ginawa ng ating Panginoong Hesus is once and for all and final na. Okay? Tingnan natin sa may verse 15. Kaya si Kristo ang ginawang tagapamagitan sa atin at sa Diyos sa bagong kasunduan, sapagkat sa pamamagitan ng kanyang kamatayan, tinubos niya ang mga taong lumabag sa unang kasunduan. Dahil dito, matatanggap ng mga tinawag ng Diyos ang walang hanggang pagpapala na ipinangako niya. So ang tinutukoy dito ay walang iba kundi yung eternal life na ipinangako ng ating Panginoong Hesus sa atin. Kapag tayo tinanggap natin ang gift of salvation, alam po ninyo, meron tayong sure na eternal life. Natatanggap natin ang forgiveness mula sa Diyos. Natatanggap natin ang paglilinis mula sa dugo ng ating Panginoong Hesus. At ang ating Panginoong Hesus kasi, siya lamang ang perfect sacrifice. Siya lamang ang pwedeng gumawa nun. Kaya netong Semana Santa, alam po ninyo, yung mga nagpapapako sa krus, hindi sila qualified. Yun ay isang kalapastanganan sa ginawa ng ating Panginoong Hesus, na parang sinasabi nilang hindi sapat ang ginawa ni Jesus, kaya kailangan ko itong gawin. Na hindi sapat ang ginawa ni Jesus para ako'y mapatawad, kailangan kong magkaroon ng panata na gawin ito every year. Alam po ninyo, hindi qualified yun. And actually, kahit na sinong tao pa ang magpapako sa krus, hinding-hindi magiging sapat iyon para mapatawad ang ating mga kasalanan. Kasi hindi tayo perpekto eh. Lahat ng mga tao, Romans 3:23 ay sinabi na mga makasalanan. Tingnan po ninyo, 2 Corinthians chapter 5 verse 21. Kailan may hindi nagkasala si Kristo? Ngunit alang-alang sa atin itinuring siyang makasalanan para sa pamamagitan niya ay maituring tayong matuwid ng Diyos. So ang ating Panginoong Hesus, kinuha niya ang lahat ng ating mga kasalanan at pagkatapos nun, yung righteousness na meron siya, yun yung kanyang ibinigay sa atin para tayo daw ay maibilang na mga matuwid. Pang-apat, Upang tayo ay magkaroon ng buhay na walang hanggan. Kung hindi nagkatawang tao ang ating Panginoong Hesus, alam po niyo, hinding-hindi tayo magkakaroon ng buhay na walang hanggan. Kinakailangan niya talagang magkatawang tao. Kasi, alam po niyo, dun sa kanyang katawang, nung siya ay nagkatawang tao, alam po ninyo, doon niya naranasan ang pagiging tao. Doon niya mismo na fulfill kung ano yung hindi natin kayang gawin, at yun ay walang iba kundi ang maging sinless. Tignan po niyo. John chapter 3 verse 15 and 16. Upang ang sino mang sumasampalataya sa akin ay magkaroon ng buhay na walang hanggan, sapagkat ganito ang pag-ibig ng Diyos sa mga tao sa sanlibutan. Ibinigay niya ang kanyang bugtong na anak upang ang sino mang sumampalataya sa kanya ay hindi mapahamak kundi magkaroon ng buhay na walang hanggan. So, malinaw ang sinasabi dito na matatanggap lamang ang buhay na walang hanggan kapag tayo ay sumampalataya sa ating Panginoong Hesus. So, ang tanging makakatanggap lang talaga ay walang iba kundi ang mga believers. Kapag ang isang tao na hindi nanampalataya sa ating Panginoong Hesus ay namatay, alam po ninyo, wala siyang buhay na walang hanggan. Ang meron siya ay walang iba kundi eternal death. Ang walang iba na meron siya ay walang iba kundi ang eternal suffering. Kaya mahalaga para sa isang tao na manampalataya siya sa ating Panginoong Hesus. Yun lamang yung way kung paano natin matatanggap ang kaligtasan mula sa Diyos. Ephesians chapter 2 verses 8 to 9. Dahil sa biyaya ng Diyos, naligtas kayo nang sumampalataya kayo kay Kristo. Kaloob ito ng Diyos at hindi galing sa inyo. Hindi ito nakasalalay sa mabubuti ninyong gawa para walang maipagmalaki ang sino man. So malinaw ang sinasabi sa may Ephesians chapter 2 na ang kaligtasan ito ay regalo. Ibig sabihin nun, hindi natin ito deserve. At paano natin tatanggapin ang libreng kaloob ng kaligtasan nito sa pamamagitan ng pananampalataya? So kapag ikaw nanampalataya ka sa ating Panginoong Hesus, malinaw ang sinasabi doon na ikaw ay mayroong buhay na walang hanggan. Okay? John chapter 1 verses 12, and then tignan natin ang chapter 3 verse 18 mamaya. Ngunit ang lahat ng tumanggap at sumasampalataya sa Kanya ay binigyan niya ng karapatang maging anak ng Diyos. Ang mundong ito, tinuturo nila na lahat ng mga tao ay anak ng Diyos. Pero malinaw ang sinasabi ng Bible kung sino lang ba ang binigyan ng karapatan bilang mga anak ng Diyos. Tanging ang mga mananampalataya lamang. So, kapag ang isang tao hindi siya nanampalataya sa ating Panginoong Yesus, ano siya?
Siya ay kaaway ng Diyos. Okay? Chapter 3 verse 18 ng John. Ang sumasampalataya sa kanya ay hindi hahatulan ng kaparusahan. Ngunit ang hindi sumasampalataya ay hinatulan na dahil hindi siya sumasampalataya sa kaisa-isang anak ng Diyos. So kapag ang isang tao nanampalataya siya sa ating Panginoong Yesus, makakaligtas siya sa eternal wrath. Makakaligtas siya sa eternal suffering. Makakaligtas siya sa eternal death. So, ang isang tao na hindi nanampalataya, yun ang kanyang mararanasan. Sa atin na mga anak ng Diyos, alam po ninyo kung anong meron tayo, walang iba kundi ang eternal life. Yun ang naghihintay sa atin sa heaven. Hindi na natin mararanasan ang judgment. Hindi na natin mararanasan ang wrath of God. At yun mismo ay dahil sa pagkakatawang tao ng ating Panginoong Jesus. Okay po, so dun po tayo magtatapos. So para po masabi natin na okay na po kayo sa inyong makeup class, gumawa lamang po kayo ng reflection ninyo kung ano po yung natutunan ninyo dito sa video na ito. Thank you po.